At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised.
What's up mga kainsan? Ano mga kainsan, klaro na kaya? Ay, ako ba na bumili ng kami ni Missus ng bagong camera? Yung cellphone. Magandang cellphone. Basta maganda mga kainsan, yung latest. Ay, ang problema, ang maganda dun mga kainsan, medyo ako ba medyo napusyaw ng kaunti. Ay, ang problema naman ay ano, sa comment ay parang walang ano, walay klaro. Anong tawag dun? Walang sounds. Aw, ay mga manonood ko yung mabibing eh. Ang akala nila ay bingi na. Ay, pasensya po. At ah... Uh, aayusin ko siguro sa setting laang mga kainsan. Ay, ano biro yan. Pasensya na po. Ano kaya? May sounds na kaya? Kaya mga kainsan, tayo po muna ay uh, mag-share the blessing. Abay, yung ating kamuti mga kainsan ay napakaunti. Pero ang naani natin ay ngayon ipatatlong sako na na pugong. Ito, itong pangatlong sakong ito, ipamimigay natin mga kainsan. Doon sa kabila. Sa sigsag mga kainsan. Yan, ito yung kamuti mga kainsan. Yan po ay uh, sixty piraso. sixty kilos. Ang isang ganito po, isang kilo ay yan. Eh, share the blessing po. At uh, thank you Lord sa mga biyaya. Abay, biruin mo ibinigay sa atin ni God ay aba, ay sus Maria Joseph. Ay hindi natin i-expect na yan dami. Ay sabi ko, aba. Ay siguro hindi, sabi ko hindi yan para sa atin lahat. Ipamigay natin iyan. Marami na po ako nabigyan kanina. Yung ibang mga kapitbahay po namin.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ate, dali. Na mga kaisan, dito na po tayo. Ate, sinda nanay kaya?
Sinang nanay baga po.
Yung mga na-duty diyan na matandang dalawa.
Ay, wala pa.
Kilala mo po?
Oo.
Pwede mo pong ibigay bukas, ate.
Ay, sige ho.
Kaya gabi-ginabi na po ako ay.
Oo, okey na.
Ari po'y dalawa.
Kanila. Oo.
Ibigay mo kay nanay yung dalawa din na duty ha.
Oo, at ay hipag ko yun.
Ay, hipag mo po.
Oo.
Ibigay mo po. Tapos ari po ay, ilan po kayo sa pamilya ninyo?
Ay, tatlo ho kaming mag-anak. <laughs> Ay, isa isang bahay, tatlo kami. Sa aking dalawang bala manugang ay nasa akin, kasama sa bahay.
Ay, ay po, ito po.
Ay, marami sige po, maraming salamat po.
Hati-hati na lang po kayo ha. Sige, salamat po.
Ay, salamat po.
Oh, pabigay na lang po kay nanay ha.
Ay, opo, opo, opo.
Yung dalawang na.
Paparito yun mamaya.
Ah, sige, salamat po.
Salamat po.
Ah, hipag, hipag mo po yun.
Salamat po. Oo.
Ah, sige po, salamat po.
Kapatid ko ng asawa ng
Ah. Yan mga kainsan. Utoy, nasa, ilan ba naka-duty doon, Utoy?
Ha?
Ilan naka-duty doon?
Ay, di ko alam. Ganito nga, kuya.
Tatlo po sila. Ay, ito po, ikaw na po magbigay. Hindi na po ako pupunta doon.
Ano?
Utoy, oh.
Ay, saan po?
Ito yung kamuti ito.
Ah.
Share the blessing lang, Utoy.
Ah, sige, salamat po.
Oo.
Sige po.
Tatlo ba yun na doon?
Ako.
Tigigisa kayo.
Pero meron pa yung sa taas eh. Sa taas.
Ah, sige. Opo, dapat punta ako doon.
Ako.
Yan mga kaisan, dito kami dati eh, muntik ng uh, maaksidente. Yan, ito wala pa po itong harang. Yan, dini, sa likong ari. Ari po yung pinakang sigsag ay nung ako po yung nanliligaw kay misis. Yan, bangin po yan mga kainsan. Ito po ay wala pa dati. <coughs> Yan. Marami na pong namatay diyan. Na-aksidente po. Yan, sa lugar na ito. Ari po ay ano, isa-isa lang ang nadaan. Mga kainsan. Yan, dito, dito po nadadali. Dito oh. Kami po ay sumampit laang sa malaking kahoy noon. Ah, ang tagal ng panahon. Tabi po. Ayan. Sumangalawit, sumalangit na nga awa ang mga na-aksidente po diyan. Dahil pong nagbuwis ng buhay diyan. Ay po. Si tatay po, ayun oh. Patawag nga po kay tatay, baka.
Tatay, oh, may rin pong uh, panglaga po.
Salamat.
Oh.
Uuwi na kayo.
Nanay, kamote po, may rin pong panlaga. Hindi na po kayo natutulog dito. Ano oras po kayo?
Hindi na.
Ha?
Mamaya pang alas isang alis namin.
Alas sais ng...
Maga.
Di wala pong tulong magdamag.
Wala.
Ha?
Kalaki.
Kayo po ba sa sahuran dito? Sahuran po o paano?
Wala, wala, wala.
Ang magbigay lang po.
Oo, kung kami bigyan ng limang piso, sampu. Laki tulong.
Isang daan ano po. Um, pero magdamag na po yun ano.
Meron. Magdamag. Katulad ngayon, maghapon na ako rito. Oh, magkano? two hundred.
Ay, ayos na po. Pambili pong bigas ano po.
Maghapon. Pambaon.
Oo nga po.
Eskwela.
Oo.
Kaya ano yung pinagbibili mo?
Ayan po, ano, share the blessing po, nanay.
Ay, sige.
Opo.
At naway lalo pa.
Oo, sige po, nanay.
Ay, salamat.
Salamat po pagkakagabi na po, aba. Tatay, oh, kamote po. Tatay.
Ay, maraming salamat din.
Il ilan po yung naka, ano doon?
Pare, isa lang po yun, tsaka yung isa road.
Oo, bibigyan, bibigyan ko na rin po.
Okay na po, okay na.
Ako po hindi na makakatigil doon ay.
O, sige po, isasa- ibibigay ko na lang.
Ah, sige tatay.
O, sige po. Maraming salamat.
Ilan taon, oh, ilan taon ka na tatay?
fifty mahigit.
Oo, sige po tatay. Ilan pa po yung tao doon?
Bali dalawa po. Isang po sa nakatubol.
Ah, sige, sige po. Inabot na tayo mga kainsan ng alas otso ng gabi. Tatay, kamuti po. Kilala niyo po si nanay na na-duty dito pag gabi? Nanay po. Hindi po bang matanda? Diyan po, na, na ano dyan po pag gabi? Kilala niyo po hindi?
Matanda.
Opo. Taga dito po sa ibaba. Nang inihatid ko po isang beses. Okay lang pong padala po sa pakay, dalhin mo po sa kanila.
Ano yun? Kamu?
Ano po, kamote din po.
Hmm.
Okay lang po. Ilan po ba? Ay, dalawa na po ang bibigay ko sa iyo.
Bahala ka.
Ah, ari, pabigay po kay nanay.
Hipag ko yun.
Ah, ibibigay ko na po ay dalawa.
Yung malago, mahaba ang buhok.
Oh, ilan taon na po yung si nanay?
Oh.
Ilan taon na po?
Oh, ano na yun? seventy na.
seventy ano? Yun na nga, yun na nga, work seventy-six.
Hmm.
Yun na nga po. Pa, eh, pabigyan na lang po kay nanay na rin dalawa ha.
Kapanganaya, asawa ng kap kapanganaya kong kapatid yun.
Ah, sige po.
Pwede ako ibababa pa pala. <laughs>
Ay, hatid na po kita o paano po?
Andiyan lang naman eh yun.
Ah, sige po. Mm. Sige po. Salamat po.
Oo. Saan pa punta mo?
Tayabas po. Ay, napaganda po ang...
Ha? Taga-Tayabas ka pala.
Oo, oh, taga, napaganda po ang tubo ng kamote ay share the blessing po.
Oo.
Ay, hatid po kita tatay hanggang doon sa baba.
Diyan lang naman eh.
Ay, tara po. Di, angkas ka po tatay, angkas. Anong oras kay tatay na duty?
Ako di Kanina lang si Musi.
Ah.
Tanghali. Ay ako'y bumaba at ako'y kumain.
Oo po.
Aahon uli ako nga sana. Ay, sige.
Ay, oo. Are, maaarimonhan din na tatay.
Oo.
May ding uh, nag...
Wala naman ako ibang trabaho na.
Ay, oo.
Hindi na ako makapagtrabaho.
May nag-aaral pa pong mga anak, tatay.
Yung isa na ang anak ko na nag-aaral.
May nag-aaral pa.
Yung isa.
Ah.
Yan, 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 yan na lang sa kanto na yan.
Ay, sige po, tatay.
Ayun ang bahay, yun, yun.
Ah, sige po. Mm.
Ay, bababa lang ako ha.
Ah, sige po, tatay. Sige po.
Oh, sige, salamat ha.
Ay, sige tatay, sige. Oh. Ay, nanay. Kamuti po. Ilan taon ka na, nanay?
Ako po ay ano na, fifty-one.
Aba, ay talagang kaila nanay po. Kamuti.
Salamat, sir.
Oo. Oh. Yan si kuya. Naka, ay, nabigyan ko na po kanina si kuya. Sige po, nanay.
Salamat, sir.
Oo, salamat po. Totoo nga ba, nanay, may white lady dito? <laughs> Dito yung, di ba dito yung ano kay Korina Sanchez, ano?
Sabi, sabi. Opo.
Yung may umangkas na white lady. Dito yun mga kaisan sa lugar na to. <laughs> Kaya tinatanong ko eh.
Sa pick up.
Sa nanay mayroong naangkas dito sa may waiting shed dito sa taas.
Oo, yung waiting shed na doon. Yan.
Saan dyan?
Yung waiting shed dyan sa itaas.
Dito?
Oo.
Ah, umaangkas sa nakamotor.
Umaangkas daw sa pick up.
Ah, sa mga pick up.
Oo, sa mga pick up.
Ah. Sana mga kainsan ma-experience. <laughs> Inexperience. Sige po nanay. Yung ano po dito, waiting shade. Sige po. Biro lang yung akin mga kainsan. Pero sabi nanay, meron daw po. Yung waiting shed dito. De, dito. Ah, sige po tatay. Salamat po. Ah, kasama po yung bata. Ilan taon di po ba masirino ang bata po? Ilan taon na po yan?
Dalawa po.
Ah. Teka lang po. Dalawang taon na yung anak mo. Ah, ba't kasama-sama si Rino?
Wala po siya babantay.
Ah, dalawa, dalawa na po. Dalawa na yan para sa bata yung isa.
Salamat po.
Oo. Ah, sige po. Ay. Ah, sige, sige, sige po. Oo. Kawawa naman yung bata mga kainsan. Dalawang taon kasama-sama ay alas, alas otso na ng gabi. Kawawa talaga eh.
Yan, ito mga kainsan yung creepy. Ito yung ito yung may umaangkas na white lady mga kainsan. Yan. Dito na po. Yun yung pagliko po yung waiting shed mga kainsan na sinasabi ni ate na umaangkas. Sobrang creepy ng daan mga kainsan. Dilim, madilim. Sobrang dilim mga kainsan. Eh, ito yung waiting shed oh. Dilim mga kainsan. Huwag kayong uh, aatong magsulo dito mga kainsan pag matatakotin kayo. Nasa taas na po tayo ng sigsag mga kainsan. Wala man lang nakakasalubong din eh. Sus, Mario safe. <laughs> Creepy. Pero dahan-dahan lang, huwag kang ano. Basta't pag may umangkas sa atin, sisingilin natin ang bayad mga kainsan. Abay, umangkas ay. Babagalan natin mga kainsan. Para pag may umangkas. Pero sabi-sabi lang naman yung mga kainsan. Sabi-sabi lang din yun. Basta't ikaw ay lagi ka magdadasal. Ay kayo nililibang-libang ko lang mga kainsan. Kaya pala din eh ano, walang nadaan ng gabi. Madalang po. Yun, may kasalubong na tayo. Yun. Yun, yan, may kasalubong na. May kasalubong na tayo mga kainsan. Abay, ako'y natingin-tingin din sa likod ko ay. Walang Diyo. Baka nga mamaya ay may umangkas ay. Diyos ko po. Ah, mga kaisan, bahay na po tayo. Maraming salamat po. Share the blessing po kahit kaunti. Baka po sa susunod ay marami-rami na. Yan. Good night po mga kaisan. Yan. Good night po.